Magandang araw po sa lahat. Naniniwala ka ba sa sinasabi ng Diyos sa Biblia na ang mga mahihirap lang ang makapasok sa kaharian ng Diyos? Uh, paano naman ang mga mayaman, lalo na yung mga pari at mga pastor? At lahat din ba ng mga mahirap ay makakapunta sa kaharian ng Diyos? Ang mensaheng ito ay isang gabay sa ating lahat kung sino anong estado ang makapasok sa kaharian ng Diyos. Pero bago tayo magpatuloy, anyayahan ko muna kayo na mag-like, mag-comment, at mag-subscribe. Ang konsepto na ang mahihirap lamang ang makakapasok sa langit ay isang malalim na aral na nagmula sa maraming aspeto ng Kristyanismo, partikular sa mga turo ni Hesukristo. Gayunpaman, mahalagang tandaan na hindi literal na sinasabi ng simbahan na ang kahirapan ang pangunahing tiket para makapasok sa langit. Sa halip, ito ay nangangailangan ng mas malalim na pag-unawa sa espiritual na kahulugan ng pagiging mahirap, mapagkumbaba at bukas sa Diyos. Narito ang ilang paliwanag kung kung bakit ang mga mahirap sa kanilang pagkatao at kalagayan ay madalas itinuturing ng mga taong may mas malaking pagkakataon na makapasok sa kaharian ng Diyos. Number one. Espiritual na kahirapan at kababaang loob. Isa sa mga pinakakilalang talata na ugnay dito ay ang sinabi ni Jesus sa Mateo five verse three, "Mapalad ang mga dukha sa espiritu sapagkat sa kanila ang kaharian ng langit." Ang dukha sa espiritu ay hindi lamang tumutukoy sa mga taong walang material na yaman. Sa halip, ito ay tumutukoy sa mga taong may uh, kababaang loob, yaong mga kinikilala ang kanilang pangangailangan para sa Diyos. Ang mga taong ito ay hindi nakadepende sa kanilang sariling kakayahan o kayamanan, kundi lubusang nagtitiwala sa Diyos. Ang espiritual na kahirapan ay nagpapakita ng isang pusong handang tumanggap ng biyaya ng Diyos, sapagkat alam nilang hindi sila sapat sa kanilang sarili. Ang kahirapan ay madalas na nagdadala ng kababaang loob dahil ipinapakita nito sa tao na ang kanilang kontrol sa mga bagay-bagay ay limitado. Sa mga sitwasyong ito, ang tao ay mas nagiging bukas sa pagtanggap ng tulong mula sa Diyos na siyang nagiging daan para lumago sa pananampalataya at magtiwala sa plano ng Diyos. Two. Ang pag-ari ng yaman at panganib ng pagkakapit. Dito sa Biblia, maraming beses binigyang diin ni Jesus ang mga panganib ng pagiging masyadong nakatuon sa kayamanan. Sa Mateo nineteen, sinabi ni Jesus, "Muli, sinasabi ko sa inyo, mas madali pang makadaan ang isang kamelyo sa butas ng karayom kaysa makapasok sa kaharian ng Diyos ang isang mayaman." Dito binibigyang diin ni Jesus na ang kayamanan ay maaring maging hadlang sa pagkamit ng kaligtasan, hindi dahil sa mismong pagkakaroon ng kayamanan, kundi dahil sa panganib ng pagkapit dito. Ang kayamanan ay maaring maging sanhi ng pagmamataas, pagiging makasarili at pagkawala ng pananampalataya sa Diyos.
Ang mga taong lubos na umaasa sa kanilang material na ari-arian ay madalas na nawawala ang kanilang tiwala sa Diyos. Nakakalimutan nilang lahat na mayroon sila ay nagmula sa Diyos at nagiging makasarili sa paggamit ng kanilang yaman. Ang mga mayayaman ay may panganib na maging masyadong kumapit sa mga bagay na panlupa na nagiging dahilan upang mawala ang kanilang pagnanais na magsumikap para sa mga bagay na espiritual. Samantalang ang mga mahihirap sa kanilang kakulangan ay nagiging mas bukas sa pagtanggap ng tulong mula sa Diyos at sa iba. three. Ang pagkakalinga sa mahihirap. Isang tawag sa mga mananampalataya sa buong Biblia, makikita natin na tinuturing ng Diyos na mahalaga ang mga mahihirap. Sa Mateo twenty-five forty, sinabi ni Jesus, "Katotohanang sinasabi ko sa inyo, yamang ginawa ninyo ito sa isa sa mga pinakamaliit na ito na aking mga kapatid, sa akin ninyo ginawa." Ang paglingap sa mga mahihirap ay isang malinaw na pagpapakita ng pagmamahal sa Diyos. Ang mga taong tumutulong sa mahihirap ay nagpapakita ng kanilang pagkilala na ang Diyos ay nasa bawat tao, lalo na sa mga nagdurusa. Sa kontekstong ito, ang mahihirap ay may espesyal na lugar sa puso ng Diyos dahil sila ang mga pinakanangangailangan. Sa kanilang pangangailangan, sila ay nagiging instrumento ng Diyos upang subukin ang kabutihan at pagmamalasakit ng iba. Ang mga taong nag-aalaga at tumutulong sa mahirap ay tumutugon sa tawag ni Jesus na mahalin ang kapwa na isang pangunahing utos sa Kristyanismo. four. Ang kahirapan bilang simbolo ng kasalanan at pagkaalipin. Sa Biblia, madalas na ginagamit ang kahirapan bilang isang simbolo ng kasalanan o pagkaalipin. Sa kasaysayan ng Israel, ang mga bihag ay madalas itinuturing na mga mahihirap, walang kakayahan sa kanilang sarili at nangangailangan ng pagliligtas. Sa itong paraan, ang lahat ng tao ay maaaring ituring na mahirap sa espiritual na konteksto, sapagkat tayong lahat ay mga makasalanan na nangangailangan ng pagliligtas mula sa Diyos. Sa pamamagitan ng pagkilala sa ating pagiging makasalanan at pangangailangan ng Diyos, tayo ay nagiging bukas sa biyaya ng kaligtasan. Ang kasalanan ay isang uri ng pagkaalipin na nagpapahirap sa ating espiritual na buhay. Tulad ng mga alipin umaasa sa kanilang tagapagligtas upang sila'y mapalaya, tayo rin ay umaasa sa biyaya at awa ng Diyos upang tayo'y mailigtas mula sa kapahamakan ng kasalanan. Sa ganitong paraan, ang mga mahihirap ay isang paalala ng ating espiritual na kalagayan bilang mga taong nangangailangan ng Diyos. five. Ang buhay na wala sa kayamanan, pagtulad kay Kristo. Si Jesus mismo ay ipinanganak at namuhay sa isang simpleng pamumuhay. Ipinanganak siya sa isang abang sabsaban at namuhay bilang anak ng isang karpintero. Hindi siya naghangad ng mga material na yaman sa kanyang buhay dito sa mundo, bagkus ay nagtuon sa espiritual na aspeto ng buhay. Ang kanyang mga aral ay madalas nagpapakita ng kahalagahan ng pagtulong sa iba, ng pagiging mapagpakumbaba at ng pagtitiwala sa Diyos.
Sa pamamagitan ng kanyang halimbawa, si Jesus ay nagturo na ang tunay na kahulugan ng buhay ay hindi matatagpuan sa materyal na yaman o tagumpay. Sa halip, ito ay nasa pagsunod sa Diyos at sa pagkakaroon ng malasakit sa kapwa. Ang pagiging dukha sa espiritual o material na anyo ay isang paraan ng pagtulad kay Kristo na siyang nagpakita ng landas patungo sa tunay na buhay na walang hanggan. Verse six. Pag-asa at pagtitiwala sa Diyos. Ang mga mahihirap ay madalas na mas matibay ang pananampalataya dahil sa kanilang sitwasyon. Sa kanilang kakulangan, natututo silang magtiwala sa Diyos para sa kanilang mga pangangailangan. Sa maraming pagkakataon, ang mga mayayaman ay may tendensiyang magtiwala sa kanilang sarili o sa kanilang mga ari-arian na nagiging hadlang sa kanilang pagtitiwala sa Diyos. Sa kabaliktaran, ang mga mahihirap ay natututo ng mas malalim na pag-asa at pagtitiwala sa Diyos dahil sa kanilang pang-araw-araw na pakikibaka sa buhay. Ito rin ang dahilan kung bakit sa maraming kwento ng mga santo at mga banal, ang mga mahihirap at mga inaapi ang mas madalas na nagiging halimbawa ng pananampalataya. Ipinapakita nito na ang tunay na kayamanan ay hindi matatagpuan sa mga bagay na panlupa ay kundi sa relasyon natin sa Diyos. Seven, uh, ang papel ng paglilinis at pagsubok sa Biblia, ang kahirapan ay madalas na itinuturing na isang anyo ng pagsubok. Ang mga pagsubok ay ginagamit ng Diyos upang linisin at patatagin ang pananampalataya ng isang tao. Sa Santiago one two four, sinasabi, mga kapatid, ituring ninyong purong kagalakan kapag kayo'y nahaharap sa iba't ibang pagsubok, sa pag-alam ninyo na ang pagsubok sa inyong pananampalataya ay nagbubunga ng pagtitiis. Hayaan ninyong lumago ang pagtitiis upang kayo'y maging ganap at walang pagkukulang. Ang kahirapan ay maaring isang daan upang ang isang tao ay maging higit na malapit sa Diyos, sapagkat ang mga mahirap ay mas madalas na nagiging matibay ang pananampalataya sa gitna ng kanilang mga pagsubok. Sa ganitong paraan, ang kahirapan ay nagiging daan upang ang isang tao ay maging handa para sa kaharian ng Diyos. eight. Ang pagtulad sa Diyos, pagmamahal at paglilingkod sa kapwa. Ang pagiging mahirap sa espiritual o material na aspeto ay nagbibigay sa isang tao